Hello, good morning mga kabayan. Nandito kami ngayon sa Gen X. Ayan, oh. Door to door. Papa door to door kami ng mga gamit sa bahay. So, ang Gen X nga nga pala ngayon eh dito sa North Point. Ayan. Uh, pwedeng mag ano na, stripe bag. Dito lang, dito lang tayo sa Gen X. Ayan, oh. X dito sa pwede ring mag pa ano ng yan, stripe bag.
Sa Sunday na lang magpapa ano.
Pre, anong ano dito address sa inyo? forty-one forty-three. Anong address ba to?
Ah, yeah, uh, Port Street.
Ah, Port Street. Ah, okay. Gen X Port Street. Ayan, oh. Oh, magpa ano na stripe bag. Umalengke muna tayo at ano. Ah, uh, linggo naman ngayon, medyo magluluto tayo. Kaya sama ko kayo sa palengke dito sa Hong Kong. North Point na palengke. Tingnan natin yung mga presyo. Pakita ko sa inyo. Maganda rin namang mamalengke dito. Medyo mura-mura kaysa sa ibang palengke dito sa Hong Kong. Kaya samahan niyo ako guys. Tara! Guys, ito rin yung paakyat doon sa North Point Station. Marami rin dito mga Pilipina. Ayan ah, Indonesian, Pilipina. Pagtatawid ka ng Kings Road. Ayan oh. Dami rin Indonesian dito, tsaka mga Pilipina sa bridge. Ayan. Yun. Diba? Ayan, daming ano. Daming Pilipina dito nag-stay. Ayan. Taas baba tayo ng palengke. Kasi ano, kaming paninda doon na sa frozen at saka sa fresh. Pero sa frozen na lang muna tayo, medyo mura-mura. May mga fresh din na isda na medyo mura. Doon tayo. Sige, mamaya. Ito ang style dito ng market. Oh, yun. Oh. Market ng mga frozen. Ayan. Ang daanan niya, tram.
Ayan. Sariwang isda, oh. Ayan, oh. fifty, forty-five. Tsaka yun, salmon. Ayan. Ayan, mga gulay na sariwa, oh. Ayan, mga presyo yan. eight dollars, ten dollars, twenty dollars. Lahat ng klase ng sariwang isda. Ah, prutas pala. Ayan. Ayan naman yung karnihan, oh. thirty-eight. Um, eighty. Oh, may ano pa. Pandinakdakan, oh. Maskara. Puro maskara. twenty dollars yan. Yun. Ito naman yung dispensary. Bilihan ng mga gamot. At ito yung frozen food. Marami ditong frozen food sa yan, oh. Ayan, oh. Ah, ah. Ito yung ano, sari-sari, vegetable, prutas, tapos ayan, oh. Ang mga presyo, ten dollars. Convert na lang nyo sa seventy, ayun, oh. Mga sili. five dollars lang. Ayan, mga tindahan ng karne dito. Air condition pa. Ayan, frozen na naman. Ito naman yung fish stand, oh. Grabe ang presyo dito. Ayan, oh. Hindi naman per kilo yan. eighty, fifty-eight, sixty-eight, gano'n, ayun, oh. Ayan, oh. Lobster, buhay na isda. Pero ginto ang presyo niyan. Ayan, oh. Ito. Ito, maganda rin to. Masarap din to, binuro. Mga ingredients ng binuro, ang sarap niyan. Ayan, century egg. Tsaka yung, ito ano, itlog na maalat to, itim. Ito century. Ayan. May manok pa, oh. Dito tayo, dito tayo mamimili. Oh, tinan mo naman, oh, bangus. Magkano kilo? one hundred eighteen. Koy, excuse me. Ayan, oh. Tapos frozen. Ayan, oh, frozen. Ayan yung mga presyo, oh, ng frozen, oh. Ayun. Ayan, mga presyo ng frozen. Pork chop. Ito masarap din to eh. Pork belly. L B S lang ha, hindi per kilo yan. Ayan, pork chop. Ayun, pangsigang.
Ayan. Chicken wings. Chicken thigh. Tapos eh, ito, ito maganda to, masarap to. Yung breast na uh, tinanggalan ng ano, ng buto. Mura lang yan, no? Uh, chicken thighs, legs. Ito naman yung mga pang ano, bola-bola, pang shabu-shabu yan. Ayan, no? Shabu-shabu. Ayan, hindi ko lang maintindihan kasi puro inchik eh. Ayan. Dito naman tayo sa Kaibo. Ito. Ayan. Frozen dito. Bili tayo ng frozen. Hindi. Frozen na. Uh, nasa kaya frozen na ano dito? Oxtail. Ayan, oh. two thirty-one. ten. Ayan, oh. Ito. Sarap din to. Kung marunong ka lang magluto. Ito, tumbong, oh. Tumbong. Tsaka stomach, kung marunong ka lang magluto. Oh. fourteen lang at saka sixteen per L B S. Ito naman yung mga sale na nila. Ayan, oh. Siguro madali lang masira kaya sinesale na yan. Yung ano ng ano, twenty-nine dollars lang. Yan, tuyo. Yung salmon na ulo. Yun, oh. Ito five dollars lang, oh. Mga ano, kaya lang parang pasira na kaya yan sinesale na. Ito, oh. Ito, mga parang ano siya, bacon. Ito, oh. Yan naman yung bilihan ng mga lahat ng klase ng pansit. Ayan, oh, noodles. Ito naman yung mga chinap-chop na isda na ano. Masarap din yan, oh.
Reels din yan, kuya.
Oh.
Content din yan.
Ito. Tama naman ang presyo.
Isang presyo lang yung mga yan.
Ayun, yun, oh. Ayun, oh. Pang-steam yan, di ba? Yun yung mga buhay na isda yun, oh, kinakatay nila. Yun. Buhay yan. Pang-steam, masarap siya. Hindi ko lang alam kung anong klase isda yan. Pero masarap siya sa steam. Tsaka ito, fifteen dollars. Saan? Saan? Ito? Ikaw, usap pa. fifty. Ayan.
Ito ang palengke ng North Point. Ayan, oh. Daming preserve. Ayan, oh. Preserved na mga ingredients. Yan naman yung ano, oh, yun. Mga preserved din, mga bulaklak. Oh, ito yung sa kanila, oh. Yan, mga preserved. Masarap yan. Ano. Ito naman yung bilihan ng baka. Ayan, oh, fresh na baka. Yan yung ganyan style yung bilihan ng baka. Inaano, chinachop-chop, hindi buto-buto. Ayun, oh. Ayun, oh. Fresh yan, fresh. Ayan, oh. Beef soup. forty dollars yung atay. Ito yung mahal ng ano, paa, oh. Siguro range siya nasa seventy dollars ang isa. Kabuuan. Ayan, oh. For fifty-four yung ribs. thirty-eight dollars yung ano. Kaso twenty-eight. Tingnan mo yung mga install ng mga palengke dito, yung mga sa tindahan ng ano. Ang gaganda ng mga install, oh. May mga camera pa, oh. May ano pa, uh, aircon. Liit lang yan, install na yan. Pinahaba lang nila ng gano'n, oh. Oh, di ba? Ayan, oh. Maliit na install lang, kumbaga parang tambakan lang. Sa umaga, ang gagawin yan, naka-extend na siya doon, eh, extend to. Pakita ko sa inyo yung style. Ang ganda ng style nitong install na ito na sa palengke ng North Point, eh, ng Hong Kong. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo, ang ganda niyan. Ayan, Indonesian shop na yun, oh, yung toko. Ito, Indonesian shop din to. Ayan, dami natin mga kababayan kasi linggo. Ayan, oh. Ito yung ano ng tram station ng North Point. Ayan, oh. Dito. Ayan. Ito, oh. Kasi ginagawa na yung bridge, eh. Tinatanggal na. Ito yung tram station ng North Point. Ayan. Ito yung palengke. Ayan, oh. Palengke ng North Point. Ayan, oh. Nahin yung tram, oh. Diba? Oh. Maraming mabibili ditong mura. Kung ah, pupunta ka ng maga. Ayan, oh. Isdaan, karnihan. Oh, yan, oh. Yan ang palengke ng North Point. Doon naman sa dulo na yon, may bilihan doon ng mga pandor-to-door. Kaya ang daming tao, ang daming mga Pilipina doon. Namimili pandor to door. Ito yung tram, oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Diba? Eh, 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 eh.
Oh. Oh, ito mo, muntik na mabangga. Oh, dadan. Oh, yan oh. Oh, galing no? Kahabaan na yan, palengke yung side by side. Yan oh. Daan dito, ready yung basurahan. Kita mo ang linis, di ba? Oh, naka-ready na yan, standby na yung basurahan na yan, oh. Yan oh, mga tiga Baguio. Ayan oh. Shout out. Ayan oh. Yan, ang dami natin dong mga mga Indonesian at Pilipina nag nag uh, ano, nag-holiday sa tulay. Yan. Tapos kompleto rin dito, may toilet. Ayan oh. Saan ka pa? Pambabae, panlalaki. May disabled pa ang toilet dito. Oh. Oh. Kaya talagang maganda dito. Oh. Kaya may panlalaki, may pambabae, may mga alaga pang kalapate. Oh. Ito yung naglilinis, standby na yan. Ayan, oh. Oh, ito naman yung Java Road. Ang likod niyan dagat. Yan. You know. Oh. Pero yan, Java Road Market. Market talaga siya. Pag umakyat ka sa loob, ah, uh, marami rin siyang paninda. Kaya lang, bakit meron pa rin dito? Hindi ko rin alam. Yun ang hindi ko alam, no? Kasi may talagang may market naman talaga na building. Yan, no? Siguro dahil mahal dyan. Mahal yung mga paninda. Kasi nga, syempre, nasa building ka, air condition pa, di ba? Ayan, oh. Yun. Yun sinasabi ko na, ano, bilihan ng mga pan door to door, chocolate, lahat. Ah, toothpaste, lahat nandun na. Mga Philippine product nandun. Doon sa tindahan na yon. Ayan, oh, Java Road. Ito yung Red Cherry. Nasikat na sikat din naman ito yung ano yan, oh, yung egg pie. Ayan, oh. Sarap niyan, guys. Ah, uh, ang isa forty-five, twenty-four dollars yung six pieces. Uh, mga chocolate, masarap yan. Mga cake. Tama naman ang cake, oh. Ganyan lang kasimple ang cake dito. Walang lasa pero tinan mo naman yung presyo. Yan, oh. Oh, one hundred thirty to one oh five. Ayan, oh. Ayan ang cake. Ayan, oh.
Kaya bilihan ng mga ganyan. Mamurahin yan. Pero quality din naman siya. Mga kardero, mga ganyan. Quality din. Okay din lang. Ito pa yung frozen food. Yan, oh. Frozen. Ito mo naman ang price, guys. Oh. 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 Frozen din siya. Pero parang hindi naman frozen. Parang sariwa na yun. Yan. Ito. Karnihan din. Ayan, ito ang price. Medyo pricey nga lang dyan, guys. Ayan, oh, pandinakdakan, oh. twenty-five dollars. Ito. Ito yung sinasabi ko sa yung ano, yan, bakahan. Ganda ng style ng bakahan nila, no? Ayun, oh, oxtail. Ah, hindi, sorry, ano, dila. Ayun, oh. Ayan, oh. May ano pa, oh. Oxtail talaga. Ayan, oh. Ito yung sinasabi ko, guys, na install, no? Na maganda sa atin. Sana ma-adapt natin to. Yan, oh. Sa sa araw ng bilihan, pwede mo siyang extend. Pero maliit lang siya, yun, oh. Parang lagayan lang siya talaga ng mga gamit dun, oh. Yan. Tapos ina-extend lang nila sa umaga. Yan, oh. Thailand shop. Yung mga gusto ng Thailand shop. Ayan. Ayan. Ah, sorry, hindi na pala Thailand shop to. Chinese shop na pala. Ayan. Ito. Tama naman, oh, ang patola, oh. So, yan ang mga presyo, yun, oh. Ampalaya na puti. Ayun, oh. sixteen. Ayan, oh. Patat, uh, kamatis na maliliit. Ayan. Ito, ito yung sample, guys, oh. Tingnan mo, ah. Dahil wala nagtinda. Ayan, oh. Ganda, no? Puro extend lang, ina-extend lang nila na kagaya ng ganito, oh. Ganito, oh. Talaga mo ng payong. Ayan, oh. Diba? Oh. Tignan mo kung gaano lang kaliit yan. Oh. Kumbaga parang tambakan lang ng ano eh, ng mga paninda mo sa loob. Oh, diba? Oh. Ang liit, no? Oh. Ang liit lang niya, oh. Kanya-kanyang stall pero air condition pa. Oh. Oh, di ba? Nasa sidewalk siya ng ano, sidewalk siya ng Ano, parang nasa karsada na siya. Ito kasi yung sidewalk eh, oh. Oh. Oh, ayan, oh, yung sidewalk, oh. Oh, di ba? Ayan. Ayan yung mga shop na mga Hapon, ayan, oh. Puro Indonesia na yan. Ayan yung sidewalk, oh. Tayo mo, oh. Laki, taas pa ng sidewalk, no, nandito lang sila. Oh. Ayan, oh. Ito yung sidewalk, oh. Oh, tamo? Diba? Ganda, no? Ayan, oh. Ito, oh. Ito yung Malvo Road. Toko Coco Jaya. Indonesian shop yan. Kaya puro Indonesian yung nandito. Ayan. Di ba ang ganda? Ang linis. Pwedeng daanan. Eh kung i-adapt nito ito sa atin, so yung yung daan, pwede mo pang palagyan. Oh, legal pa. Oh, dahil meron silang pasari-sariling metro. Oh, alito. Di ba? Oh. Ang liit lang niya. Ayan, i-extend mo lang siya ng konti dito. Yan, kasi parang may mga may mga ano na siya eh. Ayan, oh. Parang canopy na pwede mo siyang, ayan, oh. Oh, ayan, oh. Tapos may extra pa siyang lagayan dito sa likod. Ayan, oh. Extra yan. Hindi na ano. Ayun, oh. Oh, di ba? Ang galing, oh. Ayan yung may-ari, oh. So, pag na-adapt to sa atin, kikita yung mga ba- bawat bayan. Tapos magandang klase pa, hindi pa siya ano, hindi pa siya masyadong crowded na kung saan-saan na lang. Malinis tingnan, di ba? Ito, oh. Tignan mo, oh, ayan, oh. Ilagyan nila ng extension, oh. Sa taas. Ayan, oh, may camera pa. Oh. Ayan, oh. Ito, may extension. Ang galing, no? May extension, oh. Oo. Oh, di ba? Ito ang maganda pagkakagawa. Kasi may extension na siya dyan, no? Sa gabi, ginaganon lang yan, ipinapasok hanggang dun. Ayun, oh. Galing, no? Liit, to. Kasi itong daan na to, hindi na to pinadadaanan sa araw. Ayan. Ito. Galing. Ayun, may tali siya. Ayun, oh. Hinihila, tapos sa ano yun, babalik yan papunta doon. Tapos pag ano, ibabalik na papunta dito. Ang ganda. Oh. Ayan yung ano, daan. Puro palengke na yan. Ayan. Sapatusan. So ito yung mga herbs herbs naman. Kung gusto ano, natural spicy shop. O, ayan, oh. Eh, kung anong gusto mo mga herbs herbs. Ayun, oh. May buko pa, oh. Ayun, buko. Buko, mga pandan.
Mga herb herbs, oh. Kaya mga pang ano sa ano, oh, pampaganda, meron din. Oh, di ba? Ito na. Parang Divisoria style din, pero ang kagandahan nito, malinis, maayos. Hindi crowded. Ito yung medicine shop. Yan. O, di ba? Marlborough Road to. Diba? Marlborough Road. O, di ba? Wala sa daan, oh. Malinis ang daan yan. Ito pa, oh. Daan is daan dito. Yan, pagpasok mo dyan, dyan, mamalengke ka dun. Haba na yun. Sa kabilang bridge, tumawid ka, nandun lahat ang palengke. Mga meat, vegetable. Dito naman, yung mga paninda, mga damit. Oh, bago pa yung building dito, oh. Yun, yun ang daan, oh. Oh, di ba? Oh. Ito yung Marlborough Road. Kahabaan ng Marlborough Road. Tapos yung mga kasama nating mga Pilipina dyan, ang daming namimiling pang door to door. Namamurahin na chocolate, dilata. Parang yun din yung direct sale. Nandun din yun. Mumurahin din lang yun. Yun. So, ganito yung palengke dito. Sa likod naman yan, yun nga yung palengke na ano. Di ba? Malinis, makinis, tsaka organized. Yun. So guys, yun, eh, pinakita ko na sa inyo yung palengke dito sa Northpoint, yung ano, tsaka yung mga price. Ah, syempre, dollar, medyo mahal. Dollar din ang gagastusin, kaya kung i-convert mo talaga sa peso, medyo mahal. Pero wala tayong magagawa eh. Hindi naman sila tumatanggap ng peso, <laughs> di ba? Kaya, yun. Ah, pinakita ko lang sa inyo para at least eh, makita naman nyo yung aming pinagpapalengkehan uh, dito sa Northpoint. Ganun din siguro sa ibang lugar ng Hong Kong. Kaya, yun guys, maraming salamat. Sa susunod na video ulit. Thank you, thank you. Sana magustuhan niyo yung video na ito. Salamat! Bye!